Trabaho.
Naka-wheelchair si sir. Ito, papasok na siya.
Naka-wheelchair po.
At uh, yung kanyang agency, ang pangalan ay Work Savers Agency. Si Aubrey Kilor ang kanilang H R head. Okay.
Mm, yes po.
Sir, anong trabaho niyo po, sir?
Harassment po.
Warehouse man po kayo.
Opo.
Paano po nangyari yung aksidente?
Bali, lilipat ko po yung rolyo ng papel po sa isang paleta kasi kailangan mo po namin ng paleta.
Opo.
Bali, na out of balance po ako. Kasi yun po, kala ko po kaya ko siyang saluhin. Bali, pagsalo ko po nung una, medyo kaya pa. Nung pababa, bumilis po. Na out of balance, bumagsak na po sa pako. Mali kasing taas ko po kasi halos yung, ano, yung rolyo po.
Okay. So na, parang na, naganan kayo.
Opo.
Ayun. Ah, at ayaw pong tumulong yung agency?
Bali, lagi na lang po halos ano eh, puro pending po yung nangyayari sa amin.
Ma'am Aubrey?
Oh, yes po.
Ma'am, andito po si Mister Robert Aranas, yung warehouse man niyo ng aksidente.
Yes po, yes po.
Pakitulungan pong gamutin siya, ma'am, kasi oras ng trabaho naman nangyari yung aksidente.
Um, actually po, Senator, nung time kasi na na-aksidente po yan, nadala po kasi siya dito sa may um, South Super Highway uh, Medical Center po.
Okay.
Then, uh, on that day din po, at uh, sir, is tinransfer po siya sa may Jose Reyes po na hospital.
Hmm, opo.
Apo, though ang pagkakaalam ko po talaga is na pauwi siya that time, pero nabigyan po yata siya ng mga ah, panggamot na kinakailanganin daw po niya. And then, ah, babalik po supposedly dapat siya, ah, sir, nung ah, para sa check-up po.
Sir, ano bang kailangan mo sa kanila?
Yung ano lang po, yung nararapat lang po para sa akin. Kasi lagi po ako napipending eh.
Siyempre, hindi ka nakapagtrabaho ngayon. At sinisweldohan ka ba nila habang...
Opo. Cut po, yung huli ko pong pasok po yung huling bayad sa akin.
Ma'am, ito pong gusto ko mangyari.
Opo, opo, as Senator.
Ano po, habang siya po ay nagpapagaling, kailangan po sweldohan niyo siya. Okay, ma'am?
Sige po, i ano ko po yan, ah, Senator, sa, babanggitin ko po dun sa boss ko po, yung regarding sa time na hindi po siya nakakapasok po sa salary.
Meron ho ba siyang S S S?
Apo. Ah, meron po, pero Senator, July, ano lang po siya nag-start sa amin na July seventeen po.
Okay, so wala pa. Ibig sabihin, July pa.
Apo, wala pa po siyang probationary. Apo.
Okay, therefore, kayo muna ang mag-shoulder ng kanyang uh, pangangailangan sa pangaraw-araw habang wala siyang trabaho. Kasi kung hindi siya na-aksidente, eh tuloy-tuloy sa trabaho niya, tuloy-tuloy ang sweldo niya.
Opo, opo. I ibabanggitin ko po yun sa boss ko po, ah, Senator.
Opo, pakisabi lang ma'am na, na tumawag kami at uh, ibigay po yung sweldo niya habang habang siya nagpapagaling.
Apo. <clears throat> Apo. Yes po. Apo, yung sweldo ng remaining po, apo.
Hindi na po remaining, habang nag, ano po siya, nagpapagaling.
Ay, apo. Habang nagpapagaling po.
Opo, ilang araw ka na po nakatenga lang sa, sa Robert?
Simula po nung aksidente po, ng twenty-six po.
twenty-six.
Ano po?
August twenty-six po.
twenty, August twenty-six.
August twenty-six.
Opo.
Sige ma'am, ha? Siyempre sasabihin naman ng doktor kung kailan talaga siya pwede na makapagtrabaho. Kapag sinabi ng doktor pwede siya makapagtrabaho, stop niya na muna ang pagpapasweldo and then kailangan itrabaho niya muna yon at uh, doon makakatanggap siya ng pera mula sa kanyang pagtatrabahuan. Nag-guess niyo ma'am?
Opo, opo. Yes po, opo.
Okay. Sige ma'am, asahan ko po yon.
Sige po, ah, Senator. Eh, pero, ah, Senator, sasabihin ko muna din to sa boss ko po.
Ma'am.
And then yung hinihingi po namin kasi sa kanilang mga documents, kasi hindi po namin siya maipapile kay ah, S S S hanggat wala pa po yung forms nila na iningi po namin, including doon sa yung pirma ni doctor po, kasi ah, since hindi kami yung pasyente, sila po yung makakapagpapirma kay doctor po.
Sige po. Opo. Opo. Ah, okay. Sige po.
Para makatulong po kami doon sa S S S sickness, ah, accident po nila, tapos yung insurance po na accident insurance po.
Opo. Opo.
Pero may mga medicine allowances lang po yun, Senator.
Opo. Sige ko. Good. Eh, sasabihan ko, kasama niya po nanay niya rito na si nanay uh, tutulong po para i- i-comply po yung mga ni-request niyo pong requirements and then uh, at the same time, eh, bibigyan niyo po ng sweldo itong si Sir Robert habang siya po ay nagpapagaling.
Aba, ay, sorry po.
Salamat po. Ma'am, babalikan po namin kayo bukas, ma'am.
Opo.
Hopefully by tomorrow, meron na po tayong kasagutan. Ano po, ma'am, Ma'am Aubrey?
Ah, sige po, ah, Senator, balik kakausapin ko lang po yung pinaka-boss po namin po.
Opo, naintindihan ko po.
Ah, salamat po.
Sige. Ngayon pa lamang, ma'am, ako po ay nagpapasalamat sa inyo, ma'am, ha. Thank you.
Opo. Salamat din po, Senator. Bye-bye po.
Ma'am, ma'am.
Yes po.
Sabi po ng isang netizen, naawa sa'yo, magpagamot ka raw kasi inuubo mo ka raw.
<laughs>
<laughs> Sabi ni Eddie.
Actually, actually po, naka-ano nga po talaga ako, ah, Senator. Nung nalaman ko lang talagang kailangan kong kausapin, siyempre, hindi naman ako pwedeng tumanggi po.
Oh, ang sweet.
Nakakahiya po sa inyo, Senator. Pasensya na rin po, opo.
Nakaka-touch naman. Ma'am, kung anong, ano, gusto mo, padalang kita dyan ng gamot, cup syrup.
Opo. <laughs> Ay, maraming salamat din po doon, ano, Senator.
<laughs> Ang bait, ang bait-bait mo naman, ma'am.
Pasensya na po sa boses ko po, opo.
No, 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 ma'am, wala kayong kasalanan, ma'am, wala kayong kasalanan.
Opo. Ah.
Okay. Sige, Ma'am Aubrey, sobra, sobrang thank you.
Opo, sige po. Thank you. Thank you po.
Mabuhay ka, Ma'am Aubrey. God bless po.
Opo, God bless po. Bye-bye po.
Bye-bye. Eh, napakabait po ng inyong H R pala, sir. Nay.
Opo.
Paulit-ulit lang po yan, ganyan. Palagi lang pong pangako na kakausapin niya po yung amo niya. Mag-uumpisa po kami ng eight thirty ng umaga, inabot kami ng alas dos ng hapon. Wala pong nangyari, puro kakausapin lang po ang amo.
Hindi. Opo. Pe- pero, Nay, iba na ngayon kasi ako na po kausap niyo.
Siyempre po, <laughs> ang gwapo niyo po pala. <laughs>
Thank you. Kasi meron nga dito na yung forty-seven sila na uh, hindi na pasweldohan o kinabukasan, pasweldohan agad.
Pinas opo, pinasahuran.
O, di ba?
Opo.
Eh, kayang-kaya natin si sir.
Opo.
Pero hayaan niyo, bigyan ko kayo ng konting pocket money para hindi na sayang pagpunta niyo pamasahe.
Sir, um, kasi yung asawa ko, si Mateo de Moreta, idol na idol kayo nun.
Ah, sino si Mateo?
<laughs> Asawa ko po, hanggang alas kwatro ng madaling araw, na,
Ah, okay.
Ah, shout out niya.
nanonood, nanonood kami ng,
Ah, shoutout mo!
Shout out, shout out niya.
Shoutout mo siya.
nanonood kami ng YouTube channel nyo.
Ah, mag-shoutout kayo, Nay.
<laughs> Opa, andito na kami. Kasama namin si Senator. Uh, ayan na, pinati na kita, Mateo de Moreta.
Ayun.
<laughs> I, I love you daw.
Akin na yung wallet ko, oh. <laughs>
<laughs> Ah, opo.
Ah, ano, anong trabaho ni tatay?
Ano, ay, wala po, senior citizen na po.
Senior citizen.
Meron nga po sakit eh.
Ah.
Isang bagay <laughs> din po yung nilapit ko eh.
Oh, ito, para pagpagamot-gamot habang, sige, five thousand para,
<laughs> Opo. Ano po, um, talagang napaka-avid fan po talaga, talaga po niya sa inyo.
sige po na.
Inaabot po ng madaling araw sa kapapanood ng Raffy Tulfo po. <laughs>
Sige po. Yan po, para kung ano mga pangailangan ng anak niyo si Sir Robert, para may pambili-bili ho kayo.
Opo. Opo.
And then, uh, bukas, yun na po, mag-umpisa na yung pagbibigay sa kanya ng sweldo habang nagpapagaling.
Opo.
Saka, pero i-comply nyo na, ha? Kakausapin kayo off-air ni Miss Aubrey.
Opo.
Tutulungan namin kayo. Kung wala kayong pamasahe papunta doon, kami ang magbibigay ng pamasahe para makuha nyo.
Opo, yun nga po ang problema talaga namin, yung balikan namin pamasahe.
Ang layo po kasi Binangonan na Rizal.
Kasi di Binangonan to, <laughs> hindi ako naka, naka, Binangonan to
Ah, bigyan pa natin ulit. Binangonan. Ma, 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 malayo pala. Ma, binangonan.
Binangonan po eh.
Manila po.
five thousand.
Malayo.
Dagdag natin pamasahe. one thousand pamasahe. Dagdag. Okay na yan.
<laughs> Thank you po, thank you po.
Okay.
<laughs>
Naiiyak po ako.
Ay, nahiya si nanay. one thousand ulit. Nahiya si nanay. Okay na yan? Ha?
<laughs> Naku, pagpalain po
Maraming maraming salamat po.
Ay, pagpalain tayo.
kayo ng Napakarami niyo pong tinutulungan.
one thousand pa. Ay, one thousand pa ulit. Okay na na.
Marami po talaga kayong natutulungan mga gaya namin.
Okay. Sige na.
Dagdagan po ng marami. <laughs>
Ay, dagdagan! Dagdag sabi na.
Dagdagan po ng maraming maraming
Dag, dagdagan o, dagdagan o.
Blessing daw, idol.
one thousand. Ah!
blessing ang buhay niyo.
Ah, akala ko nagpapadagdag. Ah, dagdagan daw.
Blessing naman daw, idol.
Ah, bigyan, bigyan mo na yun eh. Nabunot ko na, hindi pwede ibalik.
Saka, saka wala po po talaga po halong biro.
Ah.
Napakagwapo niyo po talaga pala.
Ay, ay, napakagwapo.
<laughs>
Ano? Okay. Oh, last na.
Naku, Senator, hindi ko po kayo binobola.
Oh, last na. Okay na. Yan na. Okay na.
Totoo, totoo po yun.
Sige po, sige po. Nanay, actually tulong ko yan sa anak ninyo.
Opo. Opo, maraming maraming
Maraming maraming
Alam ko may mga
salamat po.
salamat po.
pangangailangan siya.
Opo, maraming.
Tumutulong ata sila sa inyo, no?
O, oh, opo, opo, opo.
Yung, yung anak nyo. Oh.
Siya lang kasi talaga ang breadwinner.
So, oh, yan.
Ayan po.
Tulong ko na sa inyo.
<laughs> Yung mga utang-utang mo mababayaran mo na.
Okay. Mababayaran na, o, di ba?
<laughs> Opo.
Opo, maraming maraming salamat po.
Sige, Nay. Walang anuman.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng bumubuo ng ng Wanted sa radyo po. At kami po ay talagang lagi, palagi, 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 palagi talaga nanonood hanggang alas dos na madaling araw pinanonood namin ng YouTube channel nyo.
Thank you, Nay.
Opo. Gustong gusto ko po yun sa Cebu, yung ano, yung kinuha niyo yung, yung foreigner po.
Okay.
Ano, Belgium, Belgium yata, taga Belgium.
Oo.
Nakalimutan ko kung ano yun eh. two thousand nineteen pa yun eh.
Ah, okay. Oh, matagal na. Ah, binabalikan niyo na yung mga lumang video.
Oo, pero pinanonood. Oo, oo. <laughs> Pag maraming maraming salamat po.
Sige, Nay. Oh, thank you po. Ingat po kayo.
God bless you.
Punta kay Claudette, Nay, para dun sa Fulfillment ng requirements at saka para dun sa sweldo ni Sir Robert.